Alright guys, andito ako ngayon sa lower ground dito sa SM Seaside. Nagsuroy-suroy lang ko, guys. At saka may sadya ako, guys, isang kakilala ko, magkita-kita kami dito. Daming tao rin dito, guys. Kasi kakuan ngayon, Miyerkules ngayon. Kaya maraming tao. Lalo na siguro, guys, pag Pasko na. Magdatingan dito yung mga tao sa kayong iba-ibang tao galing sa probinsya. Mga Surigao o Bohol o saan-saang sulok ng mundo dito sa Pilipinas, guys. Kasi malaki tong kuan, guys eh, SM Seaside, guys. Kaya kung pwede nga lang eh, pwede ka rin magkuan dito, mag-stay dito ng isang araw kasi malamig. Tsaka malaki talaga. Parang kuan ka yung maliligaw ka talaga dahil sa sobrang laki, iikutin mo talaga yung buong SM Mall. Oh, tingnan niyo naman to, guys, oh. Laki rin to ang kuan Christmas tree dito, guys. Oh. Grabe. Saka marami nagpa-picture dito, guys. Ang ganda kasi, magandang tanawin, saka magandang view. Maraming mga tao dito. Oh, see, kita nyo? Oh, ha? Oh, dadaan muna ako dito, guys, oh. Oh, malamig talaga, guys. Parang may snow. Oh, ang gwardiya, oh, relax lang. Oh, elevator. Pwede ka rin magkuhan dito, guys, magpa-slide-slide dito. Kasi makintab eh. <laughs> Oh, Christmas tree ulit. At marami ring bata dito, guys. Magtatakbuhan, maglaro-laro. Oh, kita? Oh, kaya dito sila gumagala, guys. Masaya na sila. Pero may kasamang mga magulang yan, guys. Oh, see? Oh, makintab talaga ang sahig, guys, oh. Pwede kang magpa-slide-slide dito. <laughs> Oh, mga bata, oh, nagpa-picture taking. Mura magtinuod kaayo. Parang totoo. Ang galing ah. Mura tinuod kaayo, hawakan ko nga. Di ulitin ko yung ding, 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 ding. Uy!
Pa-TV man na.
Akala ko totoo eh.
Pa-TV
Mura mas akong mapasok. <laughs> Parang totoo. Galing ah. Galing ah. Boss, pwede makadisturb ko, boss? Yan na ko kadito. Ah, good. Adi ba ito? Salamat ah.
May ako, ma'am, Bing. Ma'am, ay, ano lang ko kadiyot, ma'am. Ako lang i-edit. Ana lang, ana lang. Oh. Kaya lang.
Ano lang?
Oh. Ay kapang screen ah, ano. Aling kapang screen.
Kanila.
Yang kamot tanga yun. Salamat ah.
Awa, boy. Uy.
Yun oh.
Lala, there is the star.
Ah. Ala, na bata. Dali na, dali.
Salamat, ma'am.
Kami, kami na.
Thank you, ma'am. Ah. Dito lang ako believe sa ako ano? Dito lang ako believe sa apoy, parang totoo. Oh, parang tinuod, no? Parang totoo ba, no? Ano? Oh. Parang true, guys. Up. <laughs> Yung pala, eh, parang TV lang pala to. Ha?
TV.
TV lang, no? Ang galing. Saka dark yung kwan, dark yung background, yung paligid. Kaya parang totoong apoy TV lang pala. Pag may gusto magpa-pictures, guys. Kung sino lang gusto magpa-pictures, guys, kasi magaganda yung mga kwan eh. Yung dito, guys, iba naman to, guys. Kung sino lang gustong bawal yata to magpa-picture diri, guys, oh. Oh. Malaki, malaking Christmas tree, guys.
Mga ato ko campfire, campfire.
Oh, di ba, guys?
Sa kwanto guys, sa lower ground. Oh, lakad-lakad, baka may iba pang makuan dyan. Ma-videohan natin yung maganda ba? Magandang view. SM Seaside. Yan, pwede ka rin kumain dito. Medyo sakto lang yung presyo, guys. Oh, chat time. Chat time ah. Parang chika-chika lang. The French Baker. Medyo mahal to dito, guys. French Baker. Tingnan natin presyo, guys ah. Tingnan lang, manood lang dahil wala pa tayong pira eh. Oh, sabi ko nga eh, mahal. Oh. Oh.
Allowance ni Kuya.
Oh, di ba? Mahal din, Prince. Kasi nag-akuan sila dito eh guys eh, nagre-rent sila guys kaya oh, ito Gilatissimo. Parang Espanyol guys eh. Coffee Bean and Tea Leaf. Para saan to guys? Ah, para bus. Dito ka pala magkuan guys, mag-abang ng bus kung papunta sa syudad o sa Puente, Mango Avenue. Dito. Yan mga pasahero guys oh. Yan. Oh. Line start here for SM City Cebu Mall. Oh. Yung mga aircon bus guys. Yan, pwede ka pala mag-abang-abang sa mga kuan bus, yung wala pang bus. Mountain Wing dito ako sa kuan guys ha, yung sa lower ground, lower ground. Ay, baka makaka-copyright tayo. Yan, mga pasahero din yan guys. Papuntang Talamban. Ah, Talisay. Papuntang Talisay oh. Yan. Oh.
Oh, Max Restaurant. Yan, sakto lang ang presyo dyan. Lumayo ako guys kasi lakas ng music doon guys eh. Mahirap mag-edit pag kuan copyright. Ito naman, Litsoneria. Yan. Yan, Litsoneria. Still in lower ground guys. Ito nagkasayahan guys, yung mga kuan customer, baka may event sila. Tapos dumiretso rito para pagkainan. Yan. Wala akong ibang content guys eh. Yan, nagkasayahan na sila guys. Ito naman guys, yung menu. Mamili ka lang ng menu guys. Mura lang guys. O, katamtama lang kasi nasa SM tayo eh. Hindi naman sa masyadong mura. O, katamtama lang yan oh. Oh. Tapos yung nagbantay guys, maganda rin oh. Cute. Yun oh. Oh. Day, magkano ang kuwan dito, Day? Ma'am. Magkano ang yung crispy pata dito? Alam mo, may crispy pata ba dito? Makikuha lang, let me see the look.
695 po siya, sir.
Oh, tama-tama lang. Dati ang presyo nito, 500 noon. Nung last 2 years ba yan? In 4 person na to, no?
Yes.
No, ilang kilo na yan. Pero, itong kuan, 695, kasama na ba yung? Wala, yun, ito lang, solo.
Ay, ito lang po, solo.
Wala nang mga salad o mga extra.
Ay, wala na po, sir. Wala ni siya, sir.
Ah, tapos itong presyo,
Ay, nabalikan, sir.
o iba na.
Crispy pata po, sir, is 895. Ang Pinoy style chicken is 695 po siya, sir.
Ma'am, makalimutan ko, ma'am. Ano nga pala ang pangalan niyo, ma'am?
Joy.
Ha?
Joy.
Joy? Na, hindi ko na, kuan. Sige.
Alright guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Salamat sa papanood nyo guys at salamat sa mga subscribers ko. Kaya hanggang dito na lang sa susunod na video ko ulit. See you guys.